Alam mo sa mga re?
Pampurga.
Uh, siguro yung aking isang daang
Ay, wow!
Paglabas ako ngayon, ano?
Amor daw vitamin.
Pampurga.
Ay, hindi ho aking gamot ho, aray.
Five, six,
Oo, oh, papalitan po yun. Kapag lubid, palit yun.
Siguro yung aking
Ay, ka po inyo yung
Wala akong aray.
Eh.
Walang kangal-angal eh, no? Kaysa igagapot ng baka.
Oo.
Ayan, bossing.
Kaya pagka nabilang ginagawa ko di nagad eh.
Kasunod naman po ay vitamins.
Wow.
Do kay Kuya Alex ito.
Vitamins. Ikabilang liig. Balikat.
Kung siya.
Pinakamalaki na karayom ha. Ang binigay ko sa'yo ha.
Bilis ng paglaki.
Eh. Una, delikado tayo niyan.
Kung gusto niyo ho agad, kada dalawang linggo, turok ng turok ng vitamins ho.
Ha?
Bilis ng tataba.
Dalawa na ka turo. Ay, vitamin taga, are.
Kada dalawang linggo. Ayos na.
Magkano pa itong vitamins?
Hindi ko na alam na yun. Matagal na yun sa akin. Ilang buwan na sa akin yun eh.
Ah, tuturo ka ng pampurga. three hundred fifty pala yung isang bote.
Patuturuan ko ba?
<laughs>
Patuturuan ko din si parang Jeffrey.
Lagyan mo sa akin. Sa batok.
Pampurga.
Hindi, hindi eh.
May nanginginang.
Purga. Ari po. Ito yung tinusok.
Wala si Kuya, sigurado ko sa... Uy, ano, sampu lang ha! Sampu lang!
Tapos vitamins.
Sigurado na ho kayo.
Ito vitamins. Vitamins.
Sila tinuturok. Sila makaturok. Ang gano'n.
Ayan po, bossing, kahit magkasabay yung turukan yung vitamins at saka yung
Na.
pampurga.
Okay.
Oh, sa may basketball lang.
At magkasabay.
Ha, bago sumakay ng basketball, alam mo yung bahay ni Biden, Flores?
Ito po yung panturok.
Alam mo yung ano, ano yung Lucia? May Scott?
Papuntang Bungkalot.
Oo, oh, papuntang Bungkalot.
Pare, papuntang Bungkalot.